Okay guys, we're going to look for what?
Address.
Oh, address.
Address for the JS prom. Oh!
Shoot, abe! For the rush kami ngayon. Paano ba naman kasi ito si tita? Ang tagal niyang mag-decide dahil hindi na nga siya sumali sa JS prom, sa mga cotillions and etc. Eh kanina niya pa pinag-iisipan kung sasali ba siya, kung pupunta pa siya, mag-a-attend ba siya. 6 p.m. yung kanilang prom, tapos anong oras na? It's already 4 o'clock in the afternoon. Mabuti na lang ang ate, kayang-kaya natin lumabas kahit wala tayong kasamang lalaki. Ha? What I mean, kaya natin lumabas ng kahit walang mag-drive sa atin. Girl power to be! <laughs> Kung kaya nila, aba, bakit tayo hindi natin kaya, diba? Yung hindi namin talaga alam kung saan kami mag-uumpisa titingin. Kasi pupunta kami mag-rent ng gown for the JS prom. Siyempre, bilang mabait na ate, suportado pa rin. Pero aba, syempre, teka, sumasakit talaga yung tiyan ko. Feeling ko talaga mapupops na ako nang wala sa oras. <laughs> Tayo na, malapit na nga kami sa unang destinations natin. Ha? With S talaga? B, destination lang, stop over. Ha?
Okay, we're going to B! May gown pa? JS.
At ito na nga yung sinasabi natin dahil late tayo. Ito yung una kong nakita kasi ako pinapili niya. Gusto niya daw kasi ng color black bilang maganda ang taste natin. Siyempre be, ito yung nakita ko. Ito yung nagandahan ako eh. Bilang naman matangkad siya, maganda at maputi. Eh syempre bagay din sa kanya yung damit. Siguro hindi to napili ng iba kasi hindi nila bagay. Shoot, abi! Ayan nga, napakaganda. Pero pagkasabi ng price, be, ang rent niya, 3,500 daw. Kaya napatawa na lang siya. <laughs> Pinagde-decide ko siya kung gusto niya ba kunin. Siyempre, anong magagawa niya? Ate pa rin yung magde-decide. Pero syempre, kita ko naman na gusto niya. Pero sabi ko, tingin muna kami sa iba.
Masyado palang mahal yun. It's 3,000, you know. 3,000 siya.
At hoy! Siyempre, for the effort ako tumingin dito kung may maganda ba. Eh, yung 3,000 na yun, pwede nang bumili ng isang gown, diba? At so far, madami namang magaganda talaga dito. Kasi kung maganda ka talaga, kahit anong isuot mo, maganda pa rin yung dating. Eh kaso, ayaw niya daw ng red. Tapos, eto, meron akong isa napili dito.
Ipapasukat ko nga muna sa kanya. Baka sakali, be, magustuhan.
Shoot, be, maganda rin to. Kaso nga lang, syempre, mas maganda pa rin yung isa. At kita mo naman yung kanyang itsura, hindi masaya.
Okay. No choice. Kundi yun. No choice but that. No choice but that.
Oh, no choice tayo. Kesa naman matagalan, diba? Pero <laughs> ito nga, nakiangkas pa ako ng motor. Eh be, paano ba naman kasi wala daw sila GCash? Eh puro na sa GCash yung pera natin. Kaya magka-cash out muna tayo.
Okay guys. Nakuha na. <laughs> Nakuha na ang mahal. Nakuha na namin ang mahal. Ano ang gagawin? False lashes, tita! Okay guys, nakuha na namin ang kanyang... Uy, gago yun ah. Baliw yun gabot. Yan pa siya mag-ano. Okay guys, we already got this one. Hey! Are you happy? Like Sachi. Happy, mommy! Okay guys, now we're going to make up.
언제부터 네가 남자로 보여. 어느새
And now, hindi lang mabait na ate to. Siyempre, makeup artist na din, videographer pa, makeup artist pa, photographer pa, san ka pa? Lahat na ata. Para lang hindi maging dependent sa iba, kailangan natin aralin yung mga bagay-bagay. Para naman sa ganon, hindi na natin be kailangan magbayad. Sayang din yung mga piso, no? Mindset ba? Mindset. At yung iba nga talaga, hindi pa naniniwala na ako yung magme-makeup sa kanya. Eh aba, syempre, sa itsura kong to, sino maniniwala? <laughs> Mukhang hindi naman kasi kapanipaniwala na kaya kong gawin yung mga bagay-bagay. Eh paano? Mukhang syusyunga-syunga minsan. Nagmamaang-maangan. Kunwari walang alam. Pero wag ka. <laughs> Lahat naman yan pwedeng matutunan. Natuto nga tayo magsulat, diba? Natuto nga tayo magsalita eh. So bakit yung mga ganitong simpleng bagay, eh hindi natin kayang pag-aralan? Ito yung lagi kong sinasabi sa mga kabataan na nakakasama ko.
Okay guys, ayan na, malapit na. Malapit na. Eh, it's already at the... What's the English of? It's already malapit. <laughs>
Okay, continuation. Sabi ko nga na lahat ng bagay ay pwedeng pag-aralan. Pwedeng magawa ng paraan dahil yung iba nga kinakaya. Pinag-aaralan nila tayo pa kaya, diba? Putting the eyelashes on. At malapit na to sa katotohanan. Konting kembot na lang. Kaya naman natin, diba? <laughs> Paano? Last time kasi, wala ako dito. So, nung JS niya, talagang sobrang pangit ng makeup niya, be, totoo. Para siyang tumanda na hindi ko maintindihan. Buhay pa kaya yung nag-makeup sa kanya dati?
너의 미소 날 비추는 별빛 같아. 숨결조차 따뜻해 내 맘을 물들여. 너를 볼 때마다 두근 너와 나 우리 둘만의 이야기 손을 잡고 걷는 그 길 위에서 별빛 아래서 속삭
나를 더 성숙하게 만들지. 부족했던 나의 그 모습들이.